Time check po natin, 9:46. Kasalukuyan po nagdadatingan ang mga gulay tumana dito sa ating baksakan. Alamin po natin kung may pagsipa o paggalaw yung mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po sa mga kaibigan nating farmers at nangangalakal. Ilang beses ko pong sinasabi at nakalagay na po sa ating caption. Turing o asking price lang ang tinatanong natin. Hindi pa po yan ang ating final prices. Kaya po, wag niyo na pong inipit. Minsan po kasi marami nagpipilit sa mga sakadora natin. Medyo minsan ayaw na tuloy magpa-interview dahil sinasabi niyo ayun ang presyo. Asking lang po, nagbabago po yun. Kasi po, pag tumawad po yung mga ngalakal o mamimili, yung asking price nila bumababa. Siyempre po, yung iba yung asking price nila doon po sa inyong bilihan o doon sa inyong transaction. Kasi yung asking price, bumababa po to. Pag nabili na yung kanilang mga gulay, obligado po yan. Kasi tumatawad eh. Lahat naman po na mamimili sa palengke, tumatawad. Hindi po katulad ng multo. Fix na ang kanilang mga presyo. Dito po, may pagtawad na nagaganap sa ating baksakan. Kaya sana po, naintindihan niyo po, asking price ang ating tinatanong at hindi ang final prices. Sana malinaw po. At lahat po ng gulay na ating makikita dito sa baksakan, inaano po natin, tinatanong natin, hindi po natin hindi pwedeng itanong. Lahat po, wala po tayong pinipwerang gulay nang makikita natin. Itatanong ko po yan. Dahil talagang kailangan ma-update ko lahat ng mga klase ng gulay dito. Yan. Samahan niyo na po mag-update. Ito po, sisimulan ko ulit. Madalas po interview si Machete kasi nga po, nakikita ko halos lahat ng gulay andi dito. Kaya tinatanong ko na para isang puntahan lang. Maulit na lang natin sa iba. Yan. Alamin natin yung asking price ng kanyang Sophia, talbos ng sili, upo, sitaw, bonito. Yan. Good morning, Machete. Machete, tanong ko lang yung asking price o yung turing ng ganito, isang ganito.
Po sa dahon, ang asking po 70.
O, 70, medyo umangat siya nga na. Asking price lang po yung tinatanong natin ha. Baka, ayan na naman, yung hindi pa po final prices. Yung Sophia, asking price.
20 po ang asking.
20, ya, bumaba ang Sophia ni Machete. Sa pipinong bakla, Machete.
15.
15. Ano yung upo natin, Machete? Balag, gapang. Magkano yung balag natin?
15 din po.
15 din, napakamura na nga. Ay, yung ating ano, yung patolang palikpik.
20 po sa
O, 20 po. Wala pong 30 sa patolang palikpik. 20 lang po. Eh, yung okra.
okra po.
60 po ang asking.
60, medyo umangat yan, no? Ayan, angat 60. Anong sitaw to?
Ito, negro.
Negro, magkano yung negro?
Ito po, 1-2 po ang asking na.
1, 2, yan. Ito talaga umangat yung sitaw. Ito, kagaganda ng patolang palikpik ni Machete, oh. Sa bonito mo, Machete?
20 po sa bunot.
20, 200 per bundle. At yung papaya,
Kaya,
12. Bulacan White ba to? Magkano yung Bulacan White?
1-2 din.
1, 2. Yan na, ang umangat lang po yung sitaw. Muli po sa mga mamimili natin, mga ngalakal, sa farmers, asking price, asking, asking, touring lang ng mga presyo ang tatanong natin, hindi po yung final price. Iba po talaga yung presyo ng farmers sa Sakadora kasi dito sa Sakadora, tatawaran sila ng mamimili nila. Hanggang 10, 5 piso ang natatawad pag bumibili dito sa kanilang pwesto. Machete, maraming salamat. Ngayon po, marami po tayong nakitang dumating na kalamansi dito sa ating baksakan. Ayan, daming kalamansi. Maaga po dumating ang ating kalamansi. Alamin natin magkano yung asking price ng kanilang kalamansi. Ayan, oh. Dami, oh. Tama na, may tumatana. May namimili pa po. Ayun doon, ang ganda, oh, ang dami. Ano natin? Madam Ibang, good morning. Magkano na yung kalamansi natin? Ang dami.
Po, ito, may 1.8 po, may 1.
Ayan, bumaba po, no? 1.8 po ngayon yung pinaka-good natin kalamansi. Eh, yung lagay natin. 1.5, ah. Ayan na. Tandaan nyo, asking price ang tinanong natin. 1.8 po yung good. Tapos 1.5 yung lagihay. Yan. Tanong na rin natin yung ating
Sitaw natin ga.
siling Taiwan. Yan. Ang dami pong kalamansi. Oh. Ibiyang, marami pong bumibili kay Ibiyang. Dito na lang po tayo magtanong ng Taiwan natin. Kay Eric. Boss Eric, magkano na yung Taiwan natin ngayon? Asking price. Yan. Asking price 70. Yan na. Mura pa rin to kung tutuusin. Tandaan niyo po ah. Asking price lang po ang tinatanong natin. Dito kay Marinela, may tanong. May talong. O, talong. Tanong natin kung anong variety. Dito kay Dory. Dory, anong variety ng ano mo, talong mo? Mucho, magkano yung asking price? Asking price ay yung turing na mucho. Oh. 80. Ito nga na yung ampalaya mo. Ano to?
Yan, mistisa.
Magkano yung asking price nito?
60.
Oh, 60. Napakamura pa rin po ng ating mga gulay dito sa Baksakan. Bali, wala pong ano eh, parang walang epekto yung ano eh, yung bagya na.
Wala, maraming bunga eh.
Kasi hindi naman dito, marami na bunga. Kasi hindi naman masyado dito nasalanta. Wala naman malakas ng ulan dito eh. Ay, yung sili nating panigang.
30 na lang.
Ayan na, dati po nung isang araw, napakamahal to. Ngayon, ang asking price po na ito, 50. Kaganda pa ng model ko.
50 ang tawad ho, 25.
Oh, yan.
Gawa nga po ng
Yan. Katulad na sinabi ko, yung asking price nata, bumababa po ng 5 hanggang 10 piso, minsan 15 pesos pa po. Lalo na po kung ganito kaganda ang ating sakadora. Yan. Magandang umaga, idol! <laughs> Yan po, yung dating mataas nilang siling panigang.
Sinasabi.
Ang laki po ng binaba ngayon. Dalawang araw lang po bumaba ng malaki. Totoy mo lang ng oras. Okay, time check natin, 10:02. Kasalukuyang ano, sa mga nagtatanong po ha, dumadating po yung mga gulay natin. Ang dami kasi nagtatanong. Alas 9 pa lang may nagdadatingan na. At sarado po tayo sa gabi at sa madaling araw. Hanggang alas 3, hanggang alas 4, meron pa pong konting sakadora natitira dito. Bukas po ng ating baksakan, alas 7 ng umaga. Yan na. Wala po tayong madaling araw at wala din po tayong gabi. Dito kay Idol Rosel ko, ang dami po niyang ano, siling panigang pati siling ano, Taiwan. Idol Rosel, magkano yung Taiwan, panigang natin ngayon?
Eh, eri nga po eh. Tawad din po.
Oh.
Dinala po kasi ng mga may-ari na basa.
Basta, eh di mas mura ngayon yan. Magkano ngayon asking price?
Eh, asking nga po namin din kanina, 40 lang. Ang tawad, 20.
Oh, 40 lang po. Ayan, kasi nga po, sabi ko sa inyo, yung pag-asking price na yun, bumababa pa po mula 5, 10, 15, 20. Ayan, bumaba nga. Basta. Ito ng ating Taiwan. 30, ayan. Salamat po, my idol. Ayan, ayan po ang aking idol, Rosel. Isa po sa, maganda pala, magpinakamaganda. Yan, ayan po yung magbesi.
Ayan, ere.
Isang mapagpala and a blessed to all, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is July 28, araw po ng linggo. Isang araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga kaibigan natin sa Kadora sa mga sariwang gulay na nakikita niyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po mag-update para alamin yung mga turing. Tandaan niyo po, asking lang po yung tinatanong natin. Hindi pa po yan ang final prices. Kasi po yung asking price na yan, maaring bumaba ng from 20, 15, 10, 5 pesos pag tumawad ang ating mamimili. Hindi po tayo nagtatanong ng final prices.
Kaya samahan niyo po mag-update. At kung napupunan niyo po, napakarami pa rin gulay. Bumabaha pa rin po ng gulay dito sa ating bagsakan. Kanina po, hindi ko lang nakunan, napakaraming sasakyan ang mga nagdadala pa rin ng gulay dito. Ibig sabihin, parang walang epekto ang bagyong si Carina dito sa ating bagsakan. Dahil yung supply napakarami pa rin. At naririnig ko sa ating mga sakadora, sakadoro na napakamura pa rin ng mga gulay dito sa ating bagsakan. Katulad po yung kalamansi, dami oh. Yan na. Ang dami po mga sasakyan na nagdadala pa rin ng gulay dito sa ating bagsakan. Kaya hindi po sila apektado ng baha. Nakausap natin yung mga kaibigan natin sa Kadora at yung mga farmers. Hindi naman po binaha ang kanilang mga gulay. Kaya nakikita niyo, napakarami pa rin gulay ang dumadating dito sa ating bagsakan. Kaya samahan niyo po mag-update ng mga asking price ng mga gulay dito. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Samahan niyo po ako alamin ang asking price, hindi po ang final prices. Napakadaming gulay ang dumadating dito sa ating bagsakan. Traffic na naman po dito dahil po sa bumabaha ang gulay na dumadating dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ang dami. Pero sa mais, alamin natin kung dilaw o puti. Madam, ano na yung mais natin ngayon? Dilaw o puti? Pareho? Ay, magkano po yung dilaw asking price?
30 asking.
O, 30 po ang asking o yung turing ng ating dilaw na mais. Wala po, walang puti. Yan, maghanap tayo ng puti. Ito, to ang tawag dito. Domino, sa nagpapatanong ng domino. Ayun na, binabandel nila. Madam, magkano yung domino ngayon? O, 70 po ang asking price. Yan na. Wala po tayong sinasabing final prices. Yung asking price po, bababa po yung pag tumawad. Siyempre, yung mamimili natin. Kaya po minsan, yung mga sakadora natin ayaw magpa-interview kasi minsan po, nami-misinterpret ng mga farmers natin o mamimili yung kanilang sinasabing asking price. Kaya yung iba, ayaw muna magpa-interview dahil nga kasi mali po yung mga pandinig nila sa ating video. Sana panoodin niyo po maigi ang ating video.
Yan, katulad nito, araw-araw po, na-interview ko po yung aking Ate Sally. Kasi nga para malaman po ng mga suki ni Ate Sally kung magkano na yung asking price ng kanyang mga gulay. Yan po. At madalas po yung mga kagulay natin na nagdadala ng gulay kay Ate Sally, minsan po andi dito lang din po para po malaman din nila yung presyo. Alamin po natin yung presyo ng pipinong puti ni Ate Sally at sigarilyas. Isama na rin natin itong Taiwan, kahit na naano na natin. Taiwan, siling panigang at itong ampalaya. Yan. Yan, katulad po dito ng ampalaya ni Ate Sally. Ang turing niya, 65. Pero inatawaran siya, ang sabi naman ni Ate Sally, hanggang 55 po tayo.
Iba daw kunin, hanggang 50 na daw sila.
Yan, 50. Biro mo, 15 pesos ang nawawala sa asking price. Oh. Ayan po asking price lang, 65. Pag tumawad, maaaring tawaran ng 50, 55. Yan. Tingnan po natin kung makukuha. O yan, hanggang 55 lang daw. Hapon kasi 70 po ang presyo ng ating ampalaya. Ngayon, naging 65. Yan, di ko na may serbo si Ate Sally. Ate Sally, magkano sigarilyas natin?
Ayun po, 100 po ang
Ayan, sandaan. Yan, asking price lang po yun. Pag tinawaran na naman, eh kung mabait ang ating sakadora, bumibigay ito minsan eh. Yan.
kailangan po ngayon.
Oh, yan. Eh yung pipinong puti natin, 25 ang asking price.
25 po asking.
Ate Sally, naku, napakarami natin ano na yun, siling Taiwan, ano? Kaya bumaba na naman.
Wala pa pong presyo eh.
Kaya nga bumaba na naman, ano? Sa 60.
Ay, ayaw pa nilang dumampot. Nagpapababa pa po yung mga
O, nagpapababa pa. Etong bumaba talaga itong siling panigang, ano? Magkano dito sa ating asking price?
60 po yung malaki.
Oh, yan o. Ito, tingnan nyo naman kagaganda. Ano yan? 207, Mahika.
Ay, 270.
Oh, kaganda po ng ano yan, siling ano. Kasi po ito nakaraan, 100 plus, in isang araw lang ngayon, no? Baba.
Ay, may palya ka na?
Oh, 120 dati, ngayon 70 ang asking price, ha. Maaari na po kayong tumawad naman. Yan. Kay Madam Maymay, na nagtatanong po sa akin ng sampalok kahapon, hindi ko masagot kasi nalilimutan ko. Tandaan niyo po, pag hindi ko po masagot yung presyo, nalilimutan ko kasi nag-update po ako, hindi lang nagtitinda. Medyo marami po tayong ginagawa, kaya nalilimutan ko talaga yung exact price. Kaya mahirap naman po magsabi ako ng hindi tamang presyo. Kaya alamin natin sampalok ngayon. Maymay, magkano sampalok natin ngayon?
1-1 po.
Oh, 1-1. Sana hindi ko malimutan para pag may nagtanong sa akin, masagot ko ng ang sampalok ngayon, isang bundle, 1-1. Ayun, itong Taiwan. Taiwan Sea natin malaki, Maymay.
70 po.
70. Yan. Medium. Medium.
Medium po, 50.
50 yung small.
Small.
35 yan. Maraming salamat, Madam Maymay. Yan o.
Magkano dito?
Mamaya yan, ubos na. Yan. Mabili po kasi ang kamote ngayon.
Sa kamatis po kasi meron lang tayo Nueva Vizcaya. Ito, may malaki, may maliit. Alamin po natin yung asking price lang po ng kamatis. Walang iba po kundi po ang aking paborito, maganda, masipag na sakadora, si Madam Ella po. Siya lang po yung may table na ganito kaganda. Oh. Yan. Good morning, Madam Ella. Madam Ella, magkano po yung kamatis natin malaki? Asking price lang. O one po, medyo may pag-angat po. Kasi nga, Vizcaya yata gaya, no? Siyempre, biyahe. Yung maliit, 105. Yan pa. 145, malaki, 105. Ang asking o yung turing na presyo ng ating magandang sakadora na si Madam Ella. Madam Ella, maraming salamat po. Yan. Maganda po, mapusyaw yung ano niya, mapula nga yung pisngi ni Madam Ella ko. Kaganda.
Pula ba mainit eh?
Oh, pag nakita niyo po si Madam Ella sa personal, isa lang masasabi niyo, wow, ah, eh marami namang beauty queen dito sa ano. Oh, yan. Ayan po.
Ganyan! 1985, Miss.
Yan, naalala pa ni Sir Sangitan. Yan, ayan po. Totoo po yung ating sinasabi ko mga nakaraan. Hindi po nagsisinungaling. May nagpatunay. Beauty queen pala. Nakuha yung ano. Ayan. Beauty queen pala yung ating. Naku, kagalang-galang pala ito. Kailangan yung mga tanong natin dito, medyo banayad lang. Yan, oh. Salamat, Madam Ella, kasi yung lifestyle niya, nakikita ko rin. Kaya pala ganun yung lifestyle niya. Magaganda yung lifestyle niya. Puro mamahaling restaurant ang pinupuntahan. Maraming salamat po, Madam Ella. Ayun, ganun sana. Dito po wala si Kagawad Ato. Yung magandang babae po yung tindera ito. Ito po, ito panlaban po namin ng Miss Cabanatuan. Ito, kaganda. Madam, ilang taon ka na? Ayun, pwedeng pwede pampala. Ayun, ang mga edad na panlaban talaga ng pangbinibining Cabanatuan. Ano, sir? Mga ganong edad yung mga kailangan natin, ano? Magkano na po yung saluyot natin ganyan, isang tali?
12 po.
12. Magkano yung ano natin, mustasa?
20 po.
O, 20 yung mustasa. Yung sa pechay natin. O, yung pechay po natin at mustasa, 20 daw. Yan. Ayan po, ito po na po yung pinakamagandang nakita kong panlaban natin dito sa baksakan. Eh, yung kamote natin.
10 po.
10, yan.
Wala na po eh.
Last tanong, may jowa na ba? Wala pa.
Wala pa.
Ayan, libreng-libre. Ay na, maganda doon. Libreng-libre, walang jowa. Eh, natawa si Madam Ana. Ayan ha, libreng-libre po. Baka gusto niyo pumasyal dito sa ating baksakan. Makita niyo po yung beauty nito. Salamat, Madam Miss Cabanatuan. Ito kay Boss Marco. Boss Marco, magandang umaga. Ang pinakamasipag at pogi natin sa Kadoro sa ating baksakan. Ito po yung hawak niya, mais. Pag mais po ang hahanapin niyo, dito lang po, quality and quality. Boss Marco, good morning. Magkano yung puti natin mais ngayon? O, 30 po. Asking price lang po yan. O, turing ni Boss Marco yung dilaw.
O, 28. O, yan. Ayan po, asking price o turing ni ating Boss Marco. Isa po sa makisig nating sakador natin yung baksa. Simple lang, but deadly. Ayun, <laughs> ganun. Wag lang daw kayo maglalapit. Yan. Dito po kay Madam Sweet, may pechay po tayo. Yan, oh. Alamin natin presyo ng pechay. Madam Sweet, magkano yung pechay natin? Asking. Pa?
Sabi ko po, 20 eh. Wala pa pong tumatawad.
O, 20 lang po, napakamura. Asking price lang po yan. Wala pang tawad. Okay. Kasi pag tinawaran yung tiyak, bababa pa yan. Ano. Etong kamote natin ganito, puti ba to dilaw?
Puti po.
Puti, 50. Yan, puti. Puti na kamote, 50 pesos. Siyempre, yung sa kanyang kaututan dila dito, si Madam Rosa ang kaututan dila niya.
Kumuha na ako dun eh.
Ayan ang okra.
Okra! Kano bang kumuha?
Ate Andy! Ate Andy!
Magkano ang okra natin?
5-5 mo na lang dyan.
Oh, 55. Asking price lang ha, 55. Yung, ayan.
Sige, ngayon, 20.
Ayan oh.
Na.
Tingnan mo, may, itong sinigang, dito sinigang natin, magkano dito?
Eh, kahit sa 4-5 po, wala pa naman.
Wala pa, 450.
Nakatawid na.
Ay, anong tayo at talong yon?
Ay, Propelica.
Magkano yung propelica?
Ay, 50 asking namin.
Si Alden Richards. Ay, si Alden Richards nga.
Sige ngayon, oh.
Ala ko sino yung ano.
Ay, hindi nalulusaw yan, oh.
Yan.
Eto, oh. 4-5 mo na lang, oh.
Ayan po yung nagkakamada natin ng talong.
Yung hindi nalulusaw.
Hindi nalulusaw yan.
Si Alden Richards po ng Baksakan.
Sino na lang?
Napakasipag po na ano to, na tao. Yun ang aking idol, si Sir Alfred. Nakawala na naman. Nakawala na naman sa lungga.
Andito
Sir, good morning, sir. Nakawala ka na naman, ha? Nakawala ka na naman.
Kasi kaya nakawala ako.
Ayun, ganun sana. <laughs> Ayan po aking.
Yung magandang sakadora ng sangitan nandito pala.
Ay, ito lang, oh. Namimiss mo na kaagad.
Tayo, ay, sige nga, 4-5 mo na lang.
Yung pogi na mga ano, na taga-bandel, ito lang. Andi dito lang din. Si Alden, bati ka. Isnabero ka, bati ka naman.
Ilan? Taiwan.
Bumati ka naman sa mga fans mo, oy. Ang dami yung nag-aantay ng, alam mo eh, may picture ka eh. Sabi ng ama, suplado daw, oh. Suplado ka ba? <laughs> Alamin po natin yung presyo ngayon ng ating ampalaya. Ay, ampalaya. Kalabasang Suprema. Ito po sa donya natin sa Kadora dito, si Madam Bing. Madam Bing, magandang umaga po. Magkano po ngayon yung kalabasa natin? May pagtaas po ba? Magkano po ngayon? Eh, mababa pa rin. Dati nga 35 mataas, bumaba 34 pa rin. Ibig sabihin, nananatili pa rin siyang gano'n, ano. Baka sa susunod na ano. O, sa ngayon, medyo kontrolado pa rin, ano, 34. Ayan. Kasi dati 35 nga ito, di ba? Bumaba pa. Ngayon, Ayan. Tandaan nyo ha, asking price. Saan po ba galing kalabasa natin?
Ito po, Pantabangan pa. Pero yung darating po bukas na dalawang 10-wheeler, ano po yan, Mindanao.
Ito, dito sa lalawig. Ayan. Ito, galing pa ng Pantabangan, itong kalabasa natin. Mga taga Pantabangan. Yung bukas na dadating niya ng 10-wheeler, dalawang 10-wheeler yan, ano. Tawid dagat po yun. Kaya baka medyo nga umangat, ano. Tawid dagat. Salamat, Madam Bing. Masarap ng higa mo naman dyan. Nasaan si Sir? Wala si Sir. Oh, akala ko pinalayas mo na. <laughs> Salamat. Yan, dito po tayo sa kaibigan ni Doktora Cheryl, si Madam Banji. Madam Banji, good morning po.
Good morning.
Magkano na po ngayon ating super white na bawang?
790 po.
O, 7. May tumaas ba? Hindi naman.
Tumaas po, bumaba po, tumaas po.
O, ito. Yan. Pa baba, spaghetti pataas, pababa. Ano, ngayon 790. Itong kanso natin.
Ay, kanso. 690 po.
O, 690.
Ay, 590.
Yan. Ay, mura pa rin. Oh.
590. Tumaas din po ang kanso.
590.
May 550, may 590.
Tumaas ng ilan lang. Ayun. Itong ating puting ano, good na good na sibuyas.
550 po.
550. Ito wala pagbabago. Eh, yung pula.
Pula, 620.
620. Yan ah. Sa mga taga Manila dyan, hindi na bahasan nyo dyan sa mga mangangalakal. Pumunta na po ulit kayo dito sa mga taga Divisoria dyan, Marikina, taga Bataan, Zambales, Bulacan. Dito na ulit po kayo mga lakal ng ating mga gulay. Napakarami pa rin pong gulay. At ganun pa rin naman, hindi naman po tumaas eh. Katulad ng Sebat, tumaas talaga. Nagkaroon na ng bagyo. Pero kasi naman dito, kaya hindi siya medyo ano yung paggalaw niya. Dahil kasi hindi naman sila inabot ng ano eh, yung mga farmers natin ng tubig baha. Yan, katulad po dito, ayan, alamin natin po yung presyo ng puso. Good morning, madam. Madam, magkano yung puso natin ganito ngayon?
170.
170. Eh, yung ano po na, Sophia, ay miracle ba yon?
Sophia po, 250.
O, tuwa, ay napakababa po ng Sophia natin. Dati po nasa, ano yun, ha, nasa 3, ngayon 250. Hindi po tumaas yan ha. Hindi katulad sa ibang lugar talaga tumataas. Eh, yung ano natin, ano ba yung miracle?
Gracia po, 230.
Gracia, po, 230.
230, Gracia.
Eh, yung sampalok po natin.
11.
Ito po talaga yung angat niya, yung sampalok, no? 1-1. Eh, yung ano ating ano, ito, oh, 60. Sa luya po natin, magkano ngayon? Ay, wala yung luya.
Kuya, kuya, yung maganda po, 15.
1.5, ayun, medyo umangat din ng konti lang, ano. Ayan po, hindi porket po bumagyo na at binaha yung mga ibang lugar. Dito po, yung ibang lugar naman, mga pananim, hindi naman sila nasalanta, kaya hindi naman masyadong, walang pagsipa, ano? Oh, ayan. Salamat. Salamat, madam.
At last, nakita ko po uli yung aking paboritong isang sakadora dito. Ito po, bihira ko kasi siyang ma-update dahil lagi pong out of the country ito. Hindi po out of yan ha. Hindi lang sa Luzon, Visayas, Mindanao, out of the country. Ibig po sabihin, madalas po siya sa Singapore. Ayan. Good morning, Madam Mayan. Madam Mayan, balita ko kasi yung mga gulay bagyo na nanggagaling sa taas, medyo meron yata last time. Tumaas ba yung mga gulay bagyo? Ayan. Katulad po ng repolyo natin, magkano po ngayon?
Repolyo po bumaba na.
Bumaba na, magkano na?
25.
250 per bundle. Sa carrots po natin.
Ang carrots po mataas, 15.
Ay, di, talaga mataas to yun. Hindi pa nagbabagyo, 1.5 talaga yun. Ayun sa yote po.
Sayote po 35.
Oh, mababa pa rin talaga, hindi naman mataas. Pag mataas siya, sana 70, 80, di ba? Kasi sa Manila, sa ano, iba, eh, mahal talaga yun. Eh, yung patatas natin.
Patatas po 800.
Pa, o, tingnan nyo, dati 900, 1,000, ngayon 800.
800.
Eh, yung lemon natin.
Lemon po 8.
Eh, yung ganito po natin bell.
Bell 200.
200. Magkano po yung per kilo natin ng cauliflower?
Coffee po 100.
Po, 100 sa 100 per kilo.
100.
Yung broccoli po.
Broccoli 60.
Maganda po na si Madam parang model pag nakaganyan. May kamukhang, ay, si Liz Alindogan, no? Ganyan yung forma. Madam, yung ano natin, yung pipino natin, ano, yun, oh, verde.
Pipino po 40.
40 pesos per kilo. Eh, yung beans natin.
Beans 80.
Yan. Ito kasi, hindi ko na masyadong, ano, baka may jet lag pa po ito. Talaga ang galing na, madalas po siya sa Singapore. Lagi niyang ginagawang parang kapitbahay lang ang Singapore. May bahay po yata siya dun eh. Maraming salamat, Madam Mayan. Isa po natin sa pinakamasipag, pinakamagandang sakadora sa ating baksakan. Madam Mayan, salamat. Ito, yung nakikita ko, madaling araw pa lang, nakikita ko na to sa ano, eh, sa palengke natin. Ayan, ayan. Ayan, ito, idol ko to. Idol, natsyempohan din kita kanina, hindi kita ma-interview dahil palakad-lakad ka lang doon eh. Magkano yung pinakamaganda natin ano, luya, idol?
165.
Oh, 165. Medyo angat pa rin. No? Saan ba galing yung luya natin? Vizcaya. Ito pong idol ko to, masipag. Bukod po sa mabait, hindi po to babaero. Walang hilig sa babae. Ay, <laughs> lalaki. Lalaki. Nako, mas masama yata nangyari doon ah. Hindi, ano po to eh, good boy. Good boy yan. Yan, good boy.
Mukha lang bad, pero good siya.
Ayun. <laughs> Pero good. Ayun ang mukhang bad pero good boy. Yun, salamat. Yung idol ko po, nakita ko, yung kamukha ni Bong Revilla talaga. <laughs> Ito, may pechay tayo. Ito, tanong din natin pechay dito. Madam, ano to? Gracia ba to? Magkano pa yung grasya natin?
25, napakamura yung pechay po natin. Oh, napakamura po ng pechay at quality quality yung pechay, oh, 25 po. Yan, dito ko po kasi lagi ina-update yung pechay natin kasi minsan tangali na. Pero ngayon medyo scattered yung distribution ng kanilang pechay. Kaya na-interview na natin sa iba. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga presyo o yung asking price. Tandaan nyo, asking price, hindi pa po yung final prices ng mga maraming gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. See you po again tomorrow for my next vlog. God bless all po. Ingat po tayo. Bye-bye!